Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada, Brigada News FM. Manila, the music and news authority. authority. Makabrigad ang ating one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Pasik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Abrigada ang DepEd ni Linaw na wala na sa kanilang tanggapan ng lahat ng mga iniugay sa overpriced sa laptops. Nagawaran din ang kahandaang makipagtulungan sa ombudsman. Pagsisid sa Taal Lake, ipinagpatuloy ngayong araw ng PCG. dala alias Totoy mga kabrigada, hindi pa matiyak kung sa bahagi nga ba ng Taal Lake, natagpuan ang mga sakong mismong itinapon ang mga labi ng missing sa bungeros. Palasyo, kibit balikat lang sa panukalang house arrest para kay dating Pangulong Duterte. Samantala mga biktima ng AJK naman ipinapanalangin lumakas pa ang dating Pangulong Duterte para makaharap sa trial. Ang pag-transfer ng rehistro hindi kasama sa mangyayaring voter registration sa susunod na buwan. Nationwide sa buong puso, buong kasama ang buong persa ng Brigada News FM In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Brigada Nationwide, Brigada Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, July 12, 2025 Ikasyam na anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral ruling sa West Philippine Sea Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Di Vera at Brigada Abner Francisco Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Kabrigada, patuloy siyong maninindigan ang Philippine Coast Guard sa laban para ipagtanggol ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa kabila ng patuloy uloin na pangharas ng China. Ito ay kasunod ng lumalawak na suporta ng iba't ibang bansa sa paninindigan ng Pilipinas sa WPS sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Philippine Coast Guard Spokesperson Commodore J. Tariela. Ipinaliwanag nito na mananatiling matibay ang bisa ng 2016 Arbitral Ruling. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, itinuturing nila itong mahalagang tagumpay na dapat igiit at ipaglaban. Mahalalang ginugunita ngayong araw ng ikasyam na anibersaryo ng nasabing Arbitral Victory. I think even if China remains to be aggressive and uh, conducting dangerous maneuver at mga harassment na ganyan. I think the biggest impact na masasabi natin ng arbitral award is that more countries no are supporting our fight and recognizing the decision of the arbitral ruling. Garantili mga kabrigada ni Philippine Coast Guard Spokesperson Commodore J. Tariela Bagong bago Brigada Balita Nationwide Sa kaunay pa rin na balita mga kabrigada Ang AFP lumuning nanindigan sa pagtatanggol ng sobranya na sa West Philippine Sea Sa ikasyam na anibersaryo ng arbitral ruling Brigada Cat Austria i-Brigada mo Brigada Report Muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang paninindigan sa pagtatanggol ng soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Kasabay ito ng paggunita ng ikasyam na anibersaryo ng 2016 Arbitral Ruling ng Permanent Court of Arbitration. Ayon sa AFP, ang naturang desisyon ng Permanent Court of Arbitration ay hindi lamang tagumpay ng bansa sa larangan ng batas kundi malinaw na patunay ng kahalagahan ng paggalang sa international law at kapayapaan sa rehiyon. Binigyang diin din ng AFP ang kanilang tuloy-tuloy na maritime at aerial patrols at pagpapalakas ng maritime domain awareness upang mapanatili ang seguridad at maprotektahan ang kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Hinimok din ng AFP ang lahat na magkaisa sa pagtatanggol sa ating karapatang pinaghirapan at minana at nararapat lamang na patuloy na pangalagaan para sa susunod na henerasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Samantala mga kabrigada, ang Philippine Coast Guard pa rin ipinagpatuloy ang search and retrieval operation dyan sa Taal Lake. Samantala kabuhayan ng mga mangingisda, apektado na raw. Balita mula sa Brigada News FM Batangas. Brigada sanita Roma, i mo! Brigada dito sa bayan ng Laurel Batangas ay patuloy pa rin ang mga technical divers mula sa Philippine Coast Guard sa pagsasagawa ng search and retrieval operation. Ito na ang ikatlong araw ng isinasagawa ang paghahanap ng mga kawani ng PCG sa mga nawawalang sabongero na di umano'y itinapon sa lawa ng taala. Kanina bandang alas 8 nga ng umaga nang simula ng mga divers ang paghahanap na tumagal na ng higit tatlong oras. Samantala tinukoy naman ang kasalukuyang mayor ng bayan ng Laurel na si Lyndon Bruce na apektado na ang kabuhay ng mga manging isda sa lugar. Base sa report ng ating Peaceport uh, Office ay uh, before uh, nagkakaroon tayo ng 10 na bangka pumapalaot ngayon uh, dalwan dalawa na lang kada araw. Kada araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Zesanita Roma ng 104.7 Brigada News FM Batangas, the Music and News Authority. Ito naman si Alias Totoy mga kabrigada, di raw tiya kung saan bahagi ng Taal Lake itinapon ang mga nabi ng missing sa sa Brigada Jigo Custodio i-Brigada Brigada Report. Walang ideya ang whistleblower na si Julie Patidongan kung saang bahagi mismo ng lawa ng Taal itinapon ang mga labi ng missing sa Bungeros. Sa isang interview kay Patidongan, hindi raw siya nakausap ng mga otoridad bago pumalaot sa lawa kung saan isinasagawa ang search and retrieval operations. Pero ayon kay Patidongan, baka may naimbestigahan ng mga otoridad na iba pang mga tao na nagturo kung saan mismo ang mga labi ng mga sa Bungero. Una sinabi ni Justice Spokesperson Asik Miko na ang mga impormasyon ay hindi lamang nagmula kay Patidongan kundi mula rin sa iba pang credible informants. Hindi naman masabi ni Patidongan kung ilan ang eksaktong bilang ng mga labi dahil sa dami pero base raw sa mga video ang pinadala sa kanya ay sigurado siya na may mga itinapon sa lawa. Isa umanong aktibong polis na kasama ngayon sa iniimbestigahan ang may-ari ng palaisdaan kung saan umano dinadala at itinatapon ang mga sabungeros. Sinabi pa ng whistleblower na mga polis umano at ilang sibilyan na kanilang kasama sa grupo ang nagdadala sa area. Nitong Webes, isang puting sako na naglalaman umano ng sunog na buto ng tao ang narecover, habang dalawa namang sako ang narecover nitong biyernes sa likbed ng taal. In the heart of changing lives Ako, si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila The Music and News of Ilang pang mga balita mga kabrigada WPS Black sa camera ikinalugod ang pagpapasilip ng DILG sa Sister City Partnership sa China Brigada Haji Camino Ibrigada mo Brigada Report Itinuturing na welcome development ng West Philippine Sea Block ng Kamara ang utos ng Department of the Interior and Local Government na magsagawa ng inventory sa Sister City Agreement sa China. Kasunod dito ng inihain ng WPS Block na House Resolution No. 39 na humihimok sa DILG na silipin ng Sister City Agreements na pinasok ng ilang local government units sa China. Ayon kay mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima, ipinagpapasalamat nila ang mabilis na pagkilos ng ahensya. Mahalagaan niya ang sovereign audit upang masiguro na walang kasunduan ang mga lokal na pamahalaan na makakakompromiso sa pambansang seguridad at interes. Binigyang din ito na kailangan protektahan ang mga patakaran, institusyon at pambansang pagkakakilanlan mula sa pagkontrol o manipulasyon ng mga dayuhan. Ito'y sa gitna ng patuloy na pagbabanta, harassment at malisyosong naratibo at propaganda ng China para siraan ang tagumpay ng Pilipinas sa WPS. Dagdag pa ng kongresista, kailangan patuloy na magmatiag, manindigan at lumaban para sa teritoryo, soberanya at pambansang dangal. Nakasaad sa resolusyon ng WPS bloc na mayroong labing ang anim na sister city partnerships sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan at ng China. Samantalang ayon sa League of Cities of the Philippines, mayroong dalawamputak na Philippine LGU Chinese City Partnerships in the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Sa mga kabrigada, bukas ang Department of Education na makipagtulungan sa Office of the Ombudsman. Tawag na ito mga kabrigada ng mga kasong isinampalaban sa ilang dating opisyal ng ahensya. Ito ay ukos sa manoy irregularidad sa pagbili ng mga laptops para sa mga guru ng 2020. Umahala alam mga kabrikada, kabilang sa mga kinasuhan si dating Education Secretary Leonor Briones at dating PSDBM Chief Christopher Lau matay sa resol resolusyon ng Ombudsman na may pananagutan ng mga naturang opisya sa procurement ng 2.4 billion pesos na halaga ng laptop na tinukoy ng Commission on Audit bilang overpriced at lumana. Ayon sa DepEd, wala ng kaugnayan sa kasalukuyang pamunuan ang mga nasasangkot. Dahil dito mga kabrigada, tiniyak na ngayon siya ang buong suporta sa investigasyon at kanda mag ang magsumiti ng mga dokumento para sa mabilis at patas na proseso. Abrigada, hinimok naman ni UP Journalism Department at Communications Professor Danilo Araw ang mga influencer at mga content creators na huwag gamitin ang kanilang kasikatan sa pag-endorso ng online gambling ito ay sa kabila ng patuloy na pagdaas ng bilang ng mga Pilipinong nalululong sa isugal partikular na ang mga kabataan sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Araw siyabihin nitong hindi sapat ang sinasabing responsible gaming sa isang lipunan na gutom at kulang ang oportunidad mm -hmm. tapos ganun din yung ano eh yung konsepto mismo ng responsible gaming mm -hmm. is there really such a thing mm -hmm. as responsible gaming na yung mga tao talagang napipilitang tumapit sa pataleng. Ang mga kabrigada, dapat magkaroon ng moral responsibility ang mga content creators maging ang mga influencers. At dahil dito na nawagan siya sa pamahalaan na itoon ang solusyon sa edukasyon, trabaho at media literacy imbes na umasa sa simpleng censorship. Alalang ipinagutos na ng pagkor ang pagbaklas sa mga billboards ng online sugal habang pinabura na rin ng CICC ang mga online promotions ng mga Influencers Brigada balita Nationwide Ang palasyo naman mga kabrigada Kibit-balikat lang sa panukalang house arrest Para kay dating Pangulong Duterte Mula sa Malacanang Brigada Maricar Sarganda, ibrigada mo Brigada B -b -b Report Matabang ang reaksyon ng palasyo sa inihaing resolusyon ni Sen. Alan Peter Cayetano na humihimok sa pamahalaan na makipag-ugnayan sa International Criminal Court para sa pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Layo ng resolusyon na maipaabot sa ICC ang hiling na house arrest para kay Duterte sa Philippine Embassy sa The Hague, Netherlands habang nakabinbin ang kasong crimes against humanity laban sa kanya. Sa press briefing sa Malacanang, tanging noted lang ang naging ni Palas Press Officer Claire Castro sa panukala at tumanggi ng magbigay ng karagdagang detalye kung pag-aaralan ito o susuportahan ng administrasyon. Binigang diin ng palasyo ang naunang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mariing tumututol sa hiling ng kampo ni Duterte para sa urgent interim release. Anya hindi na kailangan pang ilipat si Duterte sa ibang lugar dahil mas mainam umano ang akses nito sa healthcare sa the Netherlands kung kalusugan din lang ang dahilan ng kahilingan. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Mahataw, Brigada Balita Nationwide. Mga ka-brigada, biktima naman ng mga EJK, ipinapanalangin lumakas pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte para makaharap sa trial. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo. Brigada, Pinapanalangin ng grupo ng mga biktima ng extrajudicial killings sa patuloy na lumakas ang kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay upang makadalo si Duterte sa darating na hearing sa International Criminal Court ngayong Setyembre Sa panayam ng Brigada News sa Femanila kay Rise Up for Life and for Rights spokesperson. Rubilin Litaw, iginit e itong hindi katanggap-tanggap kung sakaling ang panukalang house arrest ay mapagbibigyan na. Ito po ay nakakabahalang panukala ng mga senador kasi yeah. ito po ay naglalagay sa aniguridad din po ng mga pamilya ng biktima lalo na ay nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon sa ginawa ng yeah. International Criminal Court. Ayon pa kay Litawa, maaari kasi itong magpahina sa pananagutan ni Digong sa kanyang mga kaso tulad na lamang ng Crimes Against Humanity. Kaya panawagan ng grupo sa publiko na maghintay ng patas at maayos sa proseso mula sa ICC at panalangin na maging malakas si Duterte upang harapin ang kaso. Yung nga, panalangin po namin na lumakas pa siya at harapin po itong Crimes Against Humanity na naisampak po sa kanya. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Hanson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Also, Brigada Balita Nationwide! Isang senadora naman mga kabrigada, umaasang hindi lang tungkol sa progreso ng bansa ang tatalakay ng Pangulo sa Sona. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, i-Brigada mo! Brigada Report! Umaasa si Senadora Loren Legarda na hindi lang basta ang nangyayaring pagunlad sa Pilipinas ang tatalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address. Ayon kay Legarda, sana raw maging ang ilan sa mga panukalang batas na inihay niya. Dito nga sa si Senado ay mapag-uusapan din, katulad ng kanyang Blue Economy Act. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong paunlarin at pangalagaan ang mga yaman dagat ng Pilipinas sa paraang sustainable ito upang mapabuti ang kabuhayan sa sa pagkain at maging kalikasan. Samantala maliban pa rito, umaasa siya na mapag-uusapan din ang iba pang reforma para mapabuti ang buhay ng bawat mamayang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of Philippines. Samantala mga kabrigada, ang pag-transfer naman ng rehistro hindi kasama sa mangyayaring voter registration sa susunod na buwan. Brigada Sheila Matibag, i mo! Nagbigay ng paglilinaw ang Commission on Elections hinggil sa mga saklaw na registrations sa August 1 to 10 para sa Barangay ang Sangguni ang Kabataan Elections sa BSKE. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, ang voter registration sa susunod na buwan ay para lang sa mga first-time voters at sa mga botante na na-deactivate. Hindi umano kasama rito ang mga magpapalipat ng rehistro. Paliwanan nito, sa loob ng maikling panahon kasi, maaaring hindi maka abot sa Election Registration Board o ERB hearings ang mga nais magpalipat ng rehistro dahil dyan ay posibleng hindi maaprubahan ang kanilang aplikasyon. Samantala, nanindigan si Garcia na isang milyon ang inaasahan nilang bilang ng mga botanteng magpaparehistro sa loob ng ibinigay nilang Panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matiwag ng War 5.1 Brigada News FM Manila. Gomisika so, News. All sorted. Rapido Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghaling Brigada Balita Nationwide. Six, Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Kada Balita Nationwide Sa Tanghali Kada Balita Nationwide Mga kabrigada, na napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide Ngayong Tanghali Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines Sa katuwang ang Maxan Capsule at Mams S1 Capsule In the heart of changing lives Helping and inspiring people to achieve a better life Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at happy weekend. Wala rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.